Food trip ba ang hanap ninyo? Tara, punta tayo sa Shabu Shabu Mandu. Isang araw nga, napunta kami dito sa Ortigas at naghahanap kami ng makakainan.
And we decided to eat sa kakaibang resto naman yung hindi pa namin nasusubukan.
At ayun na nga, napadaan kami dito sa Shabu Shabu Mandu. Nang nakita ko ito, naintriga ako kasi nga marami silang iba't ibang choices. At nakita ko na meron din parang umiikot-ikot. Yun pala, ito pala ay ingredients na nilalagay sa shabu-shabu. Kaya naman, naisipan namin na kumain muna dito. Mababait ang mga staff dito at maasikaso. Tuturuan ka ng mga server dito ng tamang timpla ng sawsawan na gagamitin. At ikaw na bahala ang maglagay kung ano ang mga gusto mong ingredients na ilalagay sa soup mo. Maraming mga choices ang pwede mong ilagay. Kaya naman, kung hilig mo ang mag-shabu-shabu, tamang-tama sa'yo ito. So tara, kain tayo. May mga pwede kang ilagay sa soup mo, depende sa lasa na gusto mo. Eh ako, mahilig din talaga ako sa shabu-shabu, kaya naman, hindi ako nagdalawang isip na i-try ito. Masarap siya, mga mare. Umorder din pala ako ng additional meat para mas lalo pang sumarap ang ating shabu-shabu. Alam mo naman, meat lover din talaga ako. Maraming pagpipilian na mga pwede mong ilagay dito, kaya naman sulit na sulit at masarap ang ating shabu-shabu. Nag-add din pala ako ng special mango bingsu nila. Gustong-gusto ko rin talaga itong mga ice cold dessert. At kitang-kita nyo naman, itsura pa lang, masarap na siya. Okay lang yan, paminsan-minsan, i-treat din naman natin ang ating sarili. Ang gusto ko pala dito sa bingsu na ito ay napaka-pure ng ice niya. Kaya naman, mas lalo pa siyang sumasarap. Naku, tamang-tama ito, mga mare, kapag mainit ulo nyo. Kain lang kayo ng special mango bingsu nila. Ang sarap. Tiyak na matatanggal ang init ng ulo nyo. Nga pala, mga mare, unlimited shabu-shabu ito. Kaya't pwede kang kumain hanggang sa ano ang kaya mo. Kalimutan muna natin ang diet. Ngayon lang naman eh. Ngayon lang ulit. O di kaya, isumba na lang natin yan bukas. So that's it, mga mare, masarap dito, kaya try nyo rin ito. Malinis, masarap at maasikaso ang kanilang mga staff.
For sure na babalikan ko ito. That's it. Bye-bye!
감사합니다.